We are looking for a used car for my seventeen-year-old son, Matthew. May ibinebentang kotse ang customer ng kasama ko sa trabaho, malapit lang dito sa amin. Tinext ko kay Matthew at sabi niya gusto niya daw ang kotse.
Yeah, I like this car.
Tinest drive namin ito at dinala namin sa kaibigan kong mekaniko.
Noventa cinco mil.
Tinignan nila yung ilalim kung may oil leak at kalawang. Tinignan din nila sa computer kung may code na lalabas. Sinearch din namin ang history ng kotse. Clean title, no accident, two owners at no flood. Ito ay second generation ng Acura R L. Very rare ang kotseng ito. Ang original price nito noong twenty ten ay forty-six thousand eight hundred thirty dollars. two thousand twenty-seven unit lang ang nilabas nila noong twenty ten. three point seven liter V six, three hundred horsepower. According sa Kelley Blue Book, ito ay nagkakahalaga pa sa ngayon from eight thousand six hundred forty-four to nine thousand eight hundred thirty-five dollars. Meron itong Bluetooth, keyless entry, power windows, auxiliary input, multi-zone climate systems, leather seats, traction control, brake assist, fog lamp, four-wheel disc brakes. Binili namin siya ng kotse para gagamitin niya sa high school. Para masanay na siyang mag-drive kapag nag-college na siya. one mile, five minutes drive lang ang layo ng high school dito. Pag nag-college naman siya ay thirty minutes drive ang layo dito sa aming bahay. Ang Acura ay luxury car ng Honda. Low mileage, ninety-five thousand miles lang.
Ginagamit na niya ito ngayon papuntang school. Hindi na siya sumasakay sa school bus.
Pang-apat siya sa Deer Park High School Class of twenty twenty-five.